Napakaganda talaga ng mga mata ni Queenay. Napaka mapang-akit.
Ay, siya! Inay, sabi din, inay, mapang-akit daw ang aking mga mata, oh. Hmm.
Eh baka naman ikinang aakit diyan, hindi ko alam.
Ala, talaga
Baka inaakit mo ng mga titig mo.
na nga. Ala, ala, ala mo, ang inay. Eh, di, maganda daw ho ako tumingin.
Eh, bet, sasabihin mo pa nga.
Yun ang ibig sabihin ho nun, inay. Naku po, ang inay. Lagi naman kinukontra.
Ano gagandang titingin, lagi ka nakamulaga.
Alay, minsan kaya ay ako'y nagbo-beautiful eyes din. Yung maganda ang tingin, di ho, ano?
Ah, oo.
Ko, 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 ko.
Bak, ala, ay gayon nga ho.
Kita ko yang ginagawa mo.
Ala naman ang
Tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y huwag paluluhain, ang pagsamo ko'y dinggin. Tunay na tunay, mahal ka sa akin.